Update ko kayo dito sa ating mani. Ayan. At meron tayong kasing nag-comment dun sa ating post about dun sa pagdadapa ng mani. And then, yung comment niya, may point. At I think talagang effective yung sinabi niya na pagkadapa daw pala nitong ating mga mani para sure na magkaroon siya ng bunga. Kasi guys, kung makikita nyo, sa dami ng tinanim nating mani, pag gumagapang sila guys, nagkukulang na sila ng space na paggagapangan. And then hinahabol pa nila yung araw, kaya pataas sila. Kaya ang nangyayari guys, yung bulaklak nila
ay hindi maka-reach dun sa ilalim ng lupa. Kasi tulad nga ng sinabi ko, ang nagiging mani guys mismo, yung bulaklak nila. Ayan, for example, ito yung mani, paulit-ulit kong sinasabi. Pag nalanta tong kulay dilaw na yan, na bulaklak niya, itong kulay green na tangkay na yan ay magiging brown na siyang babaon unti-unti sa lupa. Katulad nito. Ayan, kung makikita nyo itong mga to guys, yan yung dati niyang pinagbulaklakan. So, ito yung dapat bumaon sa lupa. Dating bulaklak yan guys. And then after niya magbulaklak ay babaon siya sa lupa. Yun yung magiging mani. At magi-example tayo ng hahanap. Ayan. So, isa to sa bubunutin natin. Titingnan natin kung may mani na siya sa ilalim. At halukayin natin. Ayan guys, may nahukay tayong isang pirasong mani. At pwedeng pwede na siya actually. Kaya lang guys, makikita nyo, nakaangat sila. So hindi nila lahat magapangan yung lupa natin kasi nga nakaangat sila at hindi sila nakadapa. Kaya ang ginagawa dyan ay dinadapa ng iba tulad nito. At the same time, hinahabol nila kasi yung araw na paangat. Kaya paangat ang tubo nila dahil nga yung lilim dito pagsapit ng alauna, alas dos, malilim na dito. So syempre, umaangat sila kasi nga hinahabol nila yung araw. At the same time, ay tulad nga ng sinabi ko, maliit lang yung lupa dahil ang dami nating naitanim. Kaya ang gagawin natin guys, idadapa natin sila ngayon at mag-a-add tayo ng lupa at baka pa sakali mahabol pa natin ng at least 1 month. Kasi guys, may 1 month pa na medyo mainit-init pa yung panahon. Kaya yun yung hahabulan natin. Ang ginagawa lang natin ngayon ay katulad niyan, dinadapa nga natin saka tayo mag-a-add ng ating panibagong lupa. At tinanggal ko na rin yung net kasi guys, sayang yung space dito, kinakain ng net. Ayan, yung mga nasa gilid niya, kung makikita nyo. So, meron tayong konting lupa dito. Titingnan natin. Kailangan kasi madaganan sila guys eh. Eh, pagka tinatapakan lang natin sila, ang nangyayari, umaangat sila ulit after one day kasi nga yung araw ang sinusundan nila, kaya naangat sila. So, ayan, kailangan natin silang idapa ulit. Titingnan natin yung technique na yun after 1 month. Kasi may maani man tayong mani guys, I think konti lang. Dahil nga, mas nakaangat silang lahat. Ayan. So, idinadapa natin siya. At may mga tipa-tipaklong na rin tayo nakikita guys eh.
Ayan. Tignan nyo, napakadami niyang ugat. Pero walang mani. Kasi ibig sabihin, hindi niya nare-reach yung lupa. Kaya ayan, tatapakan natin sila at mag-a-add tayo ng lupa. So mga by November siguro natin ito i-harvest para ma-sure natin na magkakabunga sila. Okay, nakadapa na sila guys. Ngayon, magmi-mix soil tayo. Ito yung ating mud soil, and then mag-a-add tayo ng konting tawag dito, ng ating garden soil. Kasi yung garden soil guys ay magaang. Pag sinabi natin mix mud soil, napakabigat. Kaya kailangan ay magmi-mix tayo para gumaang yung lupa. Mas madali silang makaangat. Yung itsura ng ating mud soil at yung ating garden soil, pinagsama natin. Yung garden soil kasi guys, yan yung mga dinurog na kahoy, na mga dahon, kaya malambot siya at may ipa yan minsan. So, i-add lang natin siya. Yan, imimix at mag-add tayo ng konti nating chicken manure para meron pa rin silang nutrients. Gagamitin natin para mas madali nating ma-mix kasi pag naulanan yung ating chicken manure kanina ay baka mabasa siya ng ulan. And gagamitin natin yun kapag hahaluin na natin ito ulit ating taniman. So ayan, ito ay imimix lang natin. Saka natin ihahalo doon sa ating garden. Kalahati lang. Ayan. Okay. Yan na yung lupang hiniwalay natin para dun sa ating mga hollow blocks na isasali natin para makapagtanim tayo ng sibuyas. And then ito, idadaga natin to ngayon dun sa ating mani na hoping sana ay magkasya. So ayan na guys, after natin malagyan ng lupa, ay siya naman natin didiligan. Ayan. Para bumagsak yung lupa mismo doon sa mani. Tsaka tuyo yung lupa na nilagay natin, kaya kailangan ay mabasa siya. Ayan, nakikita nyo, nadaganan na natin siya. Pero dun sa part na yun guys, hindi. Pati nga yung lupa natin na para dun sa ating hollow blocks ay naisama na natin kasi nga ay kinulang na tayo ng lupa. Ayan. Add lang tayo nitong ating pataba. Ayan, kung makikita nyo, pwede siya sa ibabaw ng ating mga halaman. Ayan, yung kalahati lang natin kanina. Ayan, para ma-sure natin na yung mga pahabol na bulaklak ay magkaroon pa ng bunga. Ayan. Piso lang yan guys sa Daiso. At sa harvest ko na kaya update guys. That's it guys.